Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Uh, for today's video, magkakabit tayo ng tire hugger. So, turuan ko yung paano magkabit ng tire hugger. So tara, let's go!
Ito mga ka-idol yung ating tire hugger, no? Dalawa to. Ayan, no? Ito yung ating carbon fiber. Ayan, ito yung kakabit natin. Itong isa naman yung matte black. Ayan. Pag gusto nyo mag-order nito mga ka-idol, iwanan ko lang yung link dyan sa comment section saka sa description, i-click nyo lang yan. So paano nga ba ikabit itong tire hugger na ito mga ka-idol? So napakasimple lang. Ayan, no? Ito yung ating bolt. Yan, niluwagan ko na para makaready na tayo. Itong bolt na lang ito tatanggalin natin. Tapos ito. Yan, yan lang yung dalawa gagamitin natin mga ka-idol. Dati na yan nandyan, so hindi mo na kailangan bumili ng bolt kasi yan yung dati nandyan. Ang gagawin natin, kakabit lang natin siya ng paganyan. No? Ayan, no? Yan, baklasin ko muna tong ating bolt. Ah, balikan ko kayo, baklasin ko lang muna para hindi masyadong humaba yung video natin.
So yan mga ka-idol, na ipatong natin yung tire hugger natin, no? So ilalagay natin yung dalawang bolt na binaklas natin. So ganun lang, babalik mo lang yung bolt. Ayan, no? Ayan, naikabit na natin yung tire hugger natin mga ka-idol. Ayan. So ganyan lang kasimple maglagay ng tire hugger natin, no? Napakaganda niya, oh. Ang forma pa. So ayan lang yung isa, oh. So ikaw na bahala kung alin ang gusto mong ilagay o gusto mong i-order. So ayan lang mga ka-idol, maraming salamat. Thanks for watching.